Cancer, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw, Cancer, ay maging mas maingat sa mga gagawin mong desisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga deal. Mas mainam na ipagpaliban muna ang mga ito dahil walang swerte na masagana ngayong araw at mahina ang pag-asenso. Maghintay muna ng ibang araw para gawin ang desisyon, ang pinapahiwatig. Kapag may nakausap kang taong alam ang iyong idea o desisyon, ay mag-ingat ka sa iyong pagsasalita lalo na sa mga kapamilya dahil maaaring sila ay maramdamin at madaling magtampo. Sa tahanan, huwag ka munang tatanggap ng bisita o papasukin ang ibang tao upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Sa kalusugan, bawal muna sa iyo ang magpagod ng husto ngayong araw at umiwas sa mga inihaw na pagkain, delatang pagkain, tahong, at alak dahil makakapagpahina ito sa ugat ng iyong atay ang pahiwatig. Sa pera, mag-ingat sa pagpapautang kahit alam mong may pera ang uutang sa iyo dahil malamang na hindi ka nila mabayaran ng maayos. Sa trabaho, normal na araw ito na magiging maayos ang iyong mga gawain, iwasan lang ang biglaang paglilibot kasama ang mga katrabaho dahil magastos ito at maaaring magdala ng problema sa tahanan. Para sa isang masaganang araw, isama ang mga kulay color green at color silver na magbibigay sa iyo ng lakas at kasaganaan. Ang mga numerong number 17, number 26, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magpapalakas sa iyong loob sa bawat hakbang na iyong tatahakin.